Nag-file ng Certificate of Candidacy, C C, si Dio Balbuena, mas kilala bilang Diwata, para sa Vendors Party List sa darating na halalan sa twenty twenty-five. Si Diwata ang ikaapat na nominee ng party list, kasunod nina Malou Lipana at Lorenz Pesigan, na parehong dumalo rin sa pag-file ng kanilang C C ngayong araw. Ayon kay Diwata, nakatuon ang mga adbokasya ng kanilang party list sa mga vendor sa buong bansa. Magtatayo tayo ng kooperatiba kung saan hindi mahihirapan lumapit ang mga maninindang Pilipino. Ang mga walang pwesto ay tutulungan naming makakuha ng pwesto abot sa kanilang makakaya, pahayag ni Diwata sa mga miyembro ng media. Dagdag pa ni Diwata, kung siya ay mahahalal sa Kongreso, mayroon siyang mga kasamahang mag-aalaga sa kanyang tanyag na Diwata Pares Store. Sa ganitong paraan, maaari niyang tutukan ang kanyang mga tungkulin bilang mambabatas. Nang tinanong si Diwata kung magbibigay din ba siya ng unlimited pares sa Kongreso tulad ng ginagawa niya sa kanyang tindahan, pabirong sagot niya, ay bakit hindi? Kung gusto nila, mag-u-unli rice tayo at libre pang soft drinks. Sa kasalukuyang eleksyon, marami ng mga personalidad mula sa social media ang pumasok sa larangan ng politika. Ang ilan sa kanila, tulad ni Diwata, ay tumatakbo para sa mga party list, habang ang iba naman ay sumubok sa mga lokal na posisyon. Sa mga susunod na buwan, magiging malinaw kung paano maaapektuhan ng kanilang pagtakbo ang larangan ng politika, lalo na sa pagpapalawak ng adbokasya ng Vendors Party List para sa kapakanan ng mga maliliit na negosyante sa bansa.